Welcome to my vlog uh, with naman, Sheila, naman. the most beautiful. <laughs> <laughs> huli ka din sa wakas. Namin ano <laughs> na tanggalin ng mga sis? <laughs> oh, huli din namin siya ngayon, guys. <laughs> Day 2 yan. Pagaya pa na nangatakan nyata sis. Takay <laughs> <laughs> driver, passenger oh, no. uh, na plan. Uh, <laughs> Pagto na, naku, naka Yoran ah, ambet ilang mang mata papel mo niya din. Ah, ilang mang mata pelmo. mo. ko na na. Bawot mo latak niya, nana. Okay, join okay, mo eh, ilam mo <laughs> pa <laughs> papel mo muna. Naintayon kayo. Ano mo pili, Tatang? Hello guys, welcome to the farm with Madam Sheila. Mm. Welcome to my vlog, guys. Nandito tayo sa the farm. Ano po ang meron dito sa the farm kasi nababalitaan namin na masarap daw ang pagkain dito at maganda ang um, A first time dapat ma-impress mo ang aming boss. Ang aming boss, Canadian boss. Oh, uh, promote namin to. Dapat ma-impress mo siya. Welcome to the farm po. Welcome to the farm. Please subscribe. Zero. Zero. Zero five. Two. Two. Seven. Five.

Iburgos National High School. Wow. Ma'am Arlene Dato, agbuya kayo. Ma'am Richie, agbuya kayo. Ah, oh. oh, Ah, kaya na yung pagkain na. <laughs> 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 i like. Kasia Adalia uh, oh, is Canada. So, ano, pambako tayo. So, ano, pambako tayo.

Buan. Sadar. Oh, di buku dia senang. Sai. To you. to you, Happy birthday, to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday.